Ayan guys, welcome back to my channel. Una sa lahat, pag hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, i-click na ang subscribe and share my videos para ma-update kayo lagi sa mga chika-chika, lalo na sa volleyball dyan. So ayan, spotted si Alyssa Valdez at si Faith Nisperos na sumuporta, nanood ng laro ng Ateneo Blue Eagles at ang kalaban nata ay De La Salle. So, as in makikita nyo dyan sa video na talagang ang cute lang ni Alyssa, may patapik pa sa paa ni Faith Nisperos na parang ah, huwag kang mag-alala, andito lang ang Ate Lai mo. O, di ba? Masayang masaya ang mga fans ni Alyssa at ni Faith sa bonding ng dalawa. Sabi nga nila, sana marami pang bonding na susunod kina Faith at kay Alyssa Valdez. So, yan lamang po guys ang ating update. Kaya sa next na laban, P L D T ang makakalaban ng Creamline. Sana manalo at para sure na sure na pasok na ang Creamline sa Final Four. So, yan lamang po guys ang ating, ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.